Okay, ito, pinangat na lialo. Yan, lialo at saka dalag. Butane. Lalagay tayo ng suka lang, suka. Suka, sili, suka, yan, sili, asin. Lalagay tayo ng asin. Lalagay na natin. Yun, nakatuloy mo na sa asin lang po yan. Wala nang iba. At saka suka. Mamaya-maya, iano natin ng, ano, ang tawag doon, mantika, yung mantika maganda. Pangat na, pangat ang tawag dito sa amin, sa tilapia. Tilapia. Tilapia, walang kamatayan, ang lalapad. Ayan, no? Yung pinangat, mga idol, pag natutuyo-tuyo na yan, lalagyan lang natin ng mantika na maganda. Yung burong marami. Inipat ko dito, umuulan. Ayan, masarap dito, no? Yung mga idol, pag natutuyo-tuyo na, lagyan natin ng magandang mantika, yan. Yan po yung pinangat. Suka lang. Masarap po yan. Yan po, luto na po yan. Konting sabaw lang yan. Mamanti-mantika. Oh, tilapia, walang kamatayan. Ang ganda, oh. Crispy tilapia, oh. Oh. Tilapia, walang kamatayan. Hindi pa natin pwersa, luto na. Hindi pa natin pwersa, luto na. Walang kamatayan. Crispy tilapia. Crispy tilapia. Tilapia, oh. Tilapia, tilapia. Kita kayo ng tilapia, mamaya akyat tayo. Tilapia, tilapia, dami tilapia, eh. Oh, maraming tilapia. Dami buko. Ano, ano? Ayan, oh. Tilapia, ano, ano? Ha? Tingnan mo. Hindi pa binaliktad, luto na sa loob eh. No, luto na eh. Pwede na to. Ayan, oh, hindi ko pa po binaliktad. Ito yung buro, wag mo muna. Ayan, ayan, ayan. Luto na. Hindi ko pa nabaliktad ito yung baliktad niya, ayan, oh. Pati pala, ano, na, ano, no, yung tawag doon, naluluto. Kamatis. Sili, tita, sili. Sili, sili. Tilapia walang kamatayan. Buro, buro. Ayan, buro, buro, may sili. Buro, buro.
Ito, paghahanda na natin yung mga bisita. Ayan. Mamaya nandun ako sa, ano, Batahan kay, ano, kay paring Norby Flores. Ito, dalag. Dalag na may yalo. Yan, yalo. Napakasarap nito, mga idol. Dalag na may yalo, na may dalag yan. Ayun. Yalo, may puga. Yan, ang ganda. Ito, ay, tita, pag ano mo yung sina Pamela, pagdadala ko nito, masarap ang pagkaano nito, eh. Pagkaluto. Magdala kayo mga asin doon, o kaya patis, tita. Patis, para ano.
Asin o patis?
Patis na, patis na. Ayan, napakasarap nito. Pangat, pinangat po ito na suka. Good morning, good morning. Kain na. Kung wala tayong mapapaglagyan doon sa mga, kung walang ano sa, ay, kasi yung dalawang magkasamang bata, ano? Wala ito. Kakapalit po ito. Ayan, ha. Kain po kayo, ano?
Wow.
Ayan, salamat po, ha. At puntahan ko lang muna sandali yung bisita ron, ano?
Opo, opo, okay po.
Salamat po, ha, idol, ha. Ay, itlog, bigay niyo yung bata. Good morning, good morning. Lungkot ito, yalo. Kaso, hindi na umulan. Kaya, ano, pumunta ata dito sa kubo, ano?
Opo.
Sige, hayaan mo.
Bap, tapos kang Bulacan, Governor?
Oh, Governor.
Tapong artista na.
Eh, oh, yung artista na gobernador.
Di ba, pintalan mo nito na, Bap?
Oh, pinuntahan ko na, pinuntahan ko na. Nandiyan ba sila? Baka papunas siya, ano, yung ano. Pugutin mo yung pusa ko nito. Ayan, oh. Andiyan po siya yung ano, yung, asan yung ano? Ah, asan tita?
Alin, andyan. Ito, may masas.
Ha?
Masas niya, niya.
Ah, oo. Sige, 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 sige.
Nandun rin eh. Ah, baka, ano eh, paksilan eh.
Pinangat, pinangat.
Oh, pinangat, pinangat lang.
Pinangat, buro. Wala akong hinahanda rito. Ganito lang, puro ganito. Pagkain, ano, pagkain Probinsya.
probinsya.
Ayan.
Favorite po ni Ma'am yan.
Yan. Salamat, ah. Good morning, good morning. Patay plato. Ito po, ay, kukuha na lang kayo dito. O ibubuhos natin dito. Ah, ma'am. Kukuha na lang tayo rito. Oo, kukuha na lang tayo, ano. Kaso wala silang plato. O, magkamay, ilalatag ko na, no? Lalatag ko na, mama, no? Pakoboy-koboy lang naman, ano? Ito, maglalatag na tayo. Kaya boodle fight tayo, ha, mama. Ito, masarap na bigas po ito. Ani ko po yung bigas na yan. Yan, oh. Maraming Yan po. At hindi ko pa pala kayo napapagkape. Ay, na, teteng para.
Talaga si Idol pa nag-prepare.
Opo, opo. Ako nagpe-prepare. Gusto ko nagsisilbi kahit na sa mga anak ko. Lahat pinagluluto ko. Mga tauhan ko, pinagluluto ko. Konti-konti lang muna kanin, baka kasi hindi mas ano. Marami naman dito. Ito, pagka nag-aano tayo ng dahon, dapat nakaganon para malinis yung, Ano, malinis yung sa baba.
Baliktad.
Ito, boodle fight kami ng kamag-anak ko ito. Anak pala ni ano to eh. Hindi ka na pumupunta rito. Apong Ichong, Apong Ichong. Anak ka? Anak ka ni Apong Ichong.
Oo. Kapatid si Ate Aida.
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 Yung video.
Yung video. Yung nagpagawa ng bahay dyan sa nakakabit sa ilog.
Ay, oo, opo, opo, opo.
Ang matitibag.
Nandun yan ata ngayon eh. Yung anak kapatid mo, nandyan?
Wala po. Nasa ospital po.
Ah. <laughs> Ito yung paborito ni kapatid mo, Idol. Idol, ito yung paborito ng kapatid mo.
Ay, opo.
Yung lialo.
Opo, totoo, totoo.
Kaso, Ito yung mantika nito, ano to, walang cholesterol ito.
Mahilig po yan.
Gusto mo ito, iwalay natin, pa-canister ko, padala natin sa kanya.
Ay, sige po, sasabihin ko.
At saka ano to, bagong huli yan.
Opo, opo.
Gusto niya kasi lialo eh. Halos ano Liwalo.
Liwalo.
Liwalo. Ayan, liwalo. Ito, talapia. Walang kamatay.
Pesa, gusto niya rin.
Pesa, ano? Aro, hindi sinasabi. Ang dami kong dala kahapon.
Gusto niya rin yun eh.
Ang dami kong dala kahapon. Kakamayin ko naman, Idol, ano, ilang beses na po ako nagkaliskis. Nagkaliskis na talapia, tsaka nag-ano, nagsaing, naggawa ng buro. Ayan, napakasarap po nito, mga idol.
Ilan po anak niyo?
Tatlo po. Marami na akong apo. Isa lang kami sa bahay. Lahat, yung may nagpagawa po ng bahay, yung anak kong isa. Dalawa, dalawa kayo, ah. Anong talapia, ano? Yung lahat ng mga apo ko gusto ko kasi pinapangarap ko sa buhay, yung gusto ko, asenso ko. Tapos, para sa pamilya. Ngayon, gusto nilang humiwalay, marami kami lupa, may lupa kami San Fernando at saka ano. Pero gusto ko yung sama-sama kami para yung magpinsan-pinsan para sila magkakapatid. Kung nasa isang bubong. Tapos gusto ko yung pinagluluto ko sila, pinaghahanda ko sila. At saka, yan lang ang trabaho ko. Yung maghanda sa mga anak, magluto. Kagaya nito, sabi ko, hanggang 9:30 lang po ako dito kasi naka-ready na po yung luluto ko para sa kanila mamaya paggising nila.
Oh.
Sabi ko, ganun po ang pangarap ko sa buhay. Ang pinakabisyo ko, ganyan. Hindi po ako nagbibisyo ng iba. Ganito lang ang bisyo ni Idol. Ayan, talong, bagong pitas po yan. Tingnan niyo po.
Mabibilis pa po kayo niyan ng mahabang buhay.
Romeo Sagum Catacutan, 1.5 million follower po. Pakitingin ninyo, napaka... Wala tayo, saan to na?
Ano po, tatabihin ko yung magandang ito. Kapatid ni kapatid. Hindi. Pero yung doon kumakain na, ano, por? Ano, eh, gusto mo kape, idol?
Hindi na po, okay lang po ako.
Hindi na. Ay, pakidala siya doon, pare.
Agad pa kay Lalo.
Yung buro mo.
Ito, may mustasa tayo, ano, buro, mustasa. Ganito lang ang hinahanda niya, idol, eh.
Ito po yung, yan po yung hinahanda niya pagka may bisita.
Mustasa, buro. May bisita, yan.
Yung unang kamatayan tilapia.
Mayroon akong bulaklak ng kalabasa, kaso hindi ako nakapagluto dahil sa, ano, ayan.
Ha? Okay. Okay. Okay.
Okay, para kamag-anak ni Nana Sita to, sumisit-sit. Ayan. Ito po, organic na itlog ito. Organic. Mamaya po, pagkatapos niyo kumain, ma'am, gusto niyo po pumasyal ba sa bandaron. Yung sa akin na to, viewing lang po yung mga alaga ko dyan. Mga ostrich, mga peacock. Hindi po ano eh, wala pong, <laughs> kagaya niya, nagpapasko. Yung ano na naman namin ito, yung pag-ready namin, yung ano naman, yung mga hilaw. Para po yung mga bata rito, dito sa lugar namin, yung walang hindi makapasyal doon sa may bayad, huwag mo na, yung hindi makapasyal sa may bayad, na makakapasyal dito, maraming hilaw, meron ding ano, iba-ibang event para makapag ano sila, makalibre.
Yung pong buro na yan, ano po yan? Burong isda.
Niluluto ko po yung talapia.
Ah, talapia.
Mayroon dalag, may talapia, may gurane.
Galing.
Makikita niyo po sa vlog ko yan kung paano ko ginagawa. Good morning, good morning. Kain na po tayo. Ay, sino magdadasal?
Let's pray.
Ikaw na, ma'am.
Ah, sige po.
Let's pray.
Okay.
Panginoon, sa umagang ito, kami po ay buong puso nagpapasalamat sa biyayang ipinagkaloob ni Idol. At kami ay maswerteng tinanggap niya kami dito sa pagbisita namin. Ito pong masasarap na pagkain, iuukol namin para sa kagalingan at kapurihan na iyong binaba ngayong umaga na ito. At sa susunod na panahon, basbasan niyo po lahat ng mga tao dito na iiwas na kami sa sakit at sa mga sakuna. At maraming maraming pong salamat sa Panginoon ay tinataas namin ito. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Okay.
Ay, sige po.
Kayo kumain na rin.
Kain na po tayo, mga idol.
Oo, kain na.
Ito.
Na, kain na. Mga idol, kumain na.
Gurane, ay, gurane.
Mga idol.
Yung ano, padadala natin kay Gob, ano.
Mga naka-ano.
Oh.
Ay, may canister na daw, ano. Lagay mo na sa canister para
Dito tayo dalawa.
Ayan, ayan.
mayroon tayong ano dyan.
Kain na kayo, ba't kayo? Kumain na kayo, para sabay-sabay.
Meron tayong
Kain na.
Kain na na. Kain na dito.
James, kain na kayo. Sabay-sabay, alin na kayo.
gurane.
Sabay tayo.
Kumakain ka ng gurane.
Gamat, gamat.
Gamat-gamat.
Ay, ito, kukuha mo na para ano. Ito, kamay mo na lang.
Gamat, gamat.
Ah.
Talagang itong kubo niya eh, dancing, ano.
Opo, dancing ano.
Ay, floating kasi yan.
Dancing talaga, floating siya. Kaya gano'n.
Deli ka rin. Rode, paano nga ng kape? Kape.
Sino ka pa?
Sige po.
Aba, dagdagan mo.
Anong gusto?
Mga lima, lima, lima. Eh, sa akin, pakasukan mo, napakababa ng sugar ko.
Huh?
Oo, 80 lang.
Uy, very good.
O, nagpa-test ako ng dugo, lahat ng cholesterol ko, triglyceride maganda, at creatinine maganda. Ininom ko po, ano, dahon ng lagi, dahon ng bayabas, guanabano, at saka pandalalaki, tsaka sale. Ano yung sale sa Tagalog?
Yung sale?
Tanglad.
Tanglad.
Lemongrass.
Tapos nag-aano ako, nagbe-bake ako ng mga prutas, ay nagju-juice. Tsaka madalang lang po ako sa karne. Pero kunwari lang yung halos sa kinakain ko sa karne. Madalang na madalang. Ito po si Mama, kapatid ni Gov Daniel Fernando.
Saan po yung misis niyo?
May dumating yung manager namin si Ma'am Kat kagabi eh, na hanggang alas 12 napuyat siguro. Kain na po, mga idol. Good morning, good morning.